Sa halip na isang marangyang selebrasyon, mas pinili ni Pangasinan Governor Ramon V. Guico the third na ipagdiwang ang kanyang kaarawan sa pamamagitan ng pagtulong sa mga magsasaka. Imbis kasi na tumanggap ng regalo, namahagi ito ng regalo sa mga Pangasinense. Sa pangunguna ng Provincial Governor's Office, namahagi ng food packs at fruit-bearing tree seedlings sa mga magsasaka sa bayan ng Calasiao. Kasama rin sa handog ng gobernador ang mainit at masustansyang pagkain mula sa Guicosina on Wheels. Bukod sa mga empleyado ng Provincial Governor's Office, nakiisa rin sa outreach program sina Provincial Administrator Melicio Patague the Second at iba pang opisyal ng pamahalaang panlalawigan na nagpakita ng suporta sa adbokasiya ng gobernador. Sa kabila ng simpleng selebrasyon, ramdam ang kasiyahan ng mga benepisyaryo.
Maganda po ang proyektong ah, ginagawa nila. Maraming salamat sa binigay ni Gov. Kunting tulong para sa amin.
Ang inisyatibong ito ay patunay ng pangako ni Governor Guico na isulong ang kapakanan ng sektor ng agrikultura na itinuturing niyang isa sa pinakamahalagang bahagi ng ekonomiya ng Pangasinan. Para sa mga benepisyaryo, hindi lang ito simpleng regalo, kundi isang inspirasyon at isang paalala na patuloy na nananaig ang pagmamalasakit ng pamahalaang panlalawigan sa bawat Pangasinense. Valerie Dismaya, R N G News.